Ano lang to eh, yung parang pang uh, ginagamit sa pang acetylene. <laughs> Ayan oh. Tapos nilagyan lang nila ng design, design na ganyan oh. Okay nga naman eh oh. Tapos binubuka lang yan. Tapos pagdidikitin na lang uli kapag ka naisuot na. Ayan oh. Ganyan na yan. Pinagdidikit lang yung dulo. Ayan. Magandang araw mga kabayan. Ah, maambon. Kanina nung uh, naliligo ako, nung nasa banyo ako, narinig ko, lumakas yung ulan. Pero sandali lang. Kala ko hindi tutuloy, ngayon maambon na naman. Ah, Rebecca, Subalker. Tama. Mangga. Beckham.
Kamsa million.
Da kamsa?
Kamsa million. Ah.
Adar kida, ana mother kida.
Okay.
Adar kida kida. May nagbebenta ng uh, mangga.
Mango, mango. Yeah.
Mango, mango.
Uh, mango.
Beckham, kamsa.
Kamsa.
Ah, kamsa alt.
Ah, kamsa alif.
Ah, gali ah.
Ah, ah.
<laughs> Balik muna uli ako sa bahay. Ilagay ko sa rep tong uh, mangga. Mayroong nagbebenta ng mga alahas na gawa sa tanso. Merong mga bracelet, singsing, at meron din siyang tindang mga kwintas.
How much now is the
Madalang lang pumunta dito yung uh, tao na yan eh. Pero ang tanda ko dati, mga two years ago, nakabili na ako ng uh, bracelet dyan. At uh, marami talagang bumibili ng mga paninda niya. Madami nga akong nakikita nga kaparehas nung binili ko dati na bracelet.
I already I already have one.
At uh, natatandaan nga daw niya na bumili na ako dati nung ganon. Si James, bumili rin. Kamukha rin nung uh, bracelet na binili ko dati.
Last time we bought it that one.
Hindi ko na matandaan kung magkano yung pagkabili ko noon. Pero ang pagkakatanda ko, noon, mababa pa yung rate ng dollar.
I bought it two years ago. I know.
Hindi kagaya ngayon na sobrang taas na.
Ito yung mga paninda niya, oh. Kinuha ako ng kwintas eh. <laughs>
Peter look very.
Ah, James, how much you bought this one?
This one ten K.
ten K? One piece. Ah, thank you. Ah.
You're welcome. You like it, eh?
Uh, it looks good.
Uh, one needs to be give it to Nasi.
<laughs> Thank you. <laughs> To Nash?
To Nasha. When you are going there, we, we, we shall make one. You buy one to give to Nasi.
Mm.
Or if Mama need also.
Okay, you prepare. <laughs> Tsaka muna uli kami dito. Wala pa namang trabaho eh. May naka-schedule na akong gagawin yung generator. Kaya lang wala pa yung job card eh. Kaya tambay muna kami. Tsaka muna.
Chamula.
Ito yung binebenta nila oh. Ano lang to eh, yung parang pang uh, ginagamit sa pang acetylene. <laughs> Ayan oh. Tapos nilagyan lang nila ng design, design na ganyan oh. Okay nga naman eh oh. Tapos binubuka lang yan. Tapos pagdidikitin na lang uli kapag ka naisuot na. Ayan oh. Ganyan na yan. Pinagdidikit lang yung dulo. Ayan.
Sometimes people say that you.
Madami sa kanilang nagsusuot niyan eh. Meron din akong isang ganyan eh. Mga two years ago, bumili rin ako niyan eh.
Sometimes people, uh, this our people.
Tapos uli yung uh, isang araw natin. Pero ngayon, na napasabak ako. Madami na na mga gawa. Isa lang naman yung ginagawa ko, kaya nga lang, madaming gagawin doon sa sasakyan na yon. Nagpatanong din nga pala ako kung magkano ngayon yung uh, palitan ng dollar. Naubusan na naman kasi ako ng uh, S S P. Bala kong magpapalit. Ang sabi ng isang kasama ko dito, five hundred fifty-five daw doon sa Capital City kahapon. Kaya tumawag ako dito sa may uh, kakilala ko sa may pyramid. Ang sabi niya, five hundred seventy. Kaya okay na kako yun. Eto, oh. Ganito kadami yun. Ganyang karami ngayon yung palitan kapag nagpapalit ka ng uh, one hundred dollar. Tigwa one thousand pa yan. Paano na kung five hundred o tigwa one hundred? Lalong napakarami. Eto nga pala isang uh, kaibigan ko sa headquarters siya. Si, this one is Mister Iyad. Hello, Mister Iyad.
Hello, hi, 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 everybody. Uh, it is uh, it is an evening hours here. Good evening to all of you, based on your time, so you can greet us. So I'm here with my brother and my friend. We are enjoying our time seriously here.
Hmm.
Hi to everyone.
So, how long you will be here?
I will be here like for ten days, maybe. And uh, I wish if you can show me the place, you take me to all this area.
Mm. <laughs> I think you know you know already the place.
Yes, the place is very interesting. I know the place, but uh, we need to move out.
You have been here uh, many times, right?
Yes, um, this is my second time actually. This is my second time only.
Ah, only only the second time.
Yes, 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 yes.
Ah.
I've been here for five years, but this is my second time to visit Rumbek, and it's a very nice place, by the way.
So, how you find Rumbek? Ah, the accommodation.
Ah, Rumbek is a Oh, our accommodation is fantastic, by the way.
Very nice, huh?
It's very nice.
Um,
Even you can see, like we are living in the forest. You can see the wildlife. We have uh, we have different kind of birds.
<laughs> the dik-dik. <laughs>
We have deers. We have a lot of things here. So you can show the people what do we have.
Ah, <laughs> yes, yes.
Yeah,
Uh, they saw it already.
they saw it.
<laughs>
Okay, okay, okay. So it, it, it that means it is only me now.
Okay, so
I I I I, I s- uh, I'm seeing it for the first time.
uh, enjoy your time here in Rumbek.
Mm-hmm. Thank you.
Uh, when you are going back to uh, Juba?
Thank you. Bye bye. M- maybe mm, yeah, the other week on Friday, sixteenth or so.
Next week? Mm.
Yeah, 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 Friday.
Okay, okay. Enjoy your stay here.
Okay, man. Bye bye.
Natutuwa siya dito sa compound namin eh. Ay, para daw sa wildlife. Ang dami daw mga hayop. Akala rin niya, usa yung ano, yung ah, dikdik. Ang sabi niya, deer daw. Ah, pinaliwanag sa kanya yung pagkakaiba ng ah, usa tsaka yung dikdik na yan. Hanga siya eh. Sabi ko kasi sa kanya, nakita mo kako yung mga pusa? Kapag tinawag ko kako yan, magtatakbuhan kako yan palapit sa akin. Nung tinawag ko nga, nakita niya, nagtakbuhan yung mga pusa palapit sa akin. <laughs> Hanga siya eh. Itong dikdik, hindi ko napapalapit ng ah, tatawagin lang. Yan. Lumalapit sila sa akin pagka mga gutom. Ayan, kagaya niya, no. Pag kinuha ko ng ah, dahon yan, kakainin nila yan. Ayan, no. Nag-aabang lang talaga sila ng mga lalapit dito sa puno para bigyan sila. Ah, lalaki pala tong maliit, oh. Lalaki yan, oh. May sungay. Akala ko babae rin yan, eh. Ayan, oh.
At yung sinabi niya na ang dami daw palang iba't ibang klase ng ibon dito. Marami talagang iba't ibang klase ng ibon dito. Kaya nga lang, hindi ko masyadong mabidyohan dahil uh, yung iba maliliit tapos nasa mga matataas. Sinusubukan kong i-zoom, malabo na eh, kaya hindi ko na na-share. Pero malamang napapansin nyo eh. Maririnig nyo naman pagka nagbibideo ko na marami talaga mga ibon dito. At uh, yan lang po muna sa ngayon mga bayan. Uh, sana po nagustuhan nyo rin yung video natin ngayon. At uh, maraming maraming salamat po doon sa mga laging nanonood ng mga ina-upload ko.